We will, we shall now resume. Please take your seats, everyone. Okay. Well, as, as uh, indicated earlier, there would be questioning by the members present, and it and uh, it's supposed to be Senator Trillanes uh, as number one in the list, but uh, Senator Ping Lacson would just inject one question?
Yes, just one question.
One question, and then one minute manifestation by Senator Alan Peter Cayetano.
Thank you, uh, Madam Chair, and uh, with the permission of Senator Trillanes, very quick lang ito. Tatanungin ko lang si uh, Mister Uh, Matobato. Matobato. Ah, hindi, hindi to tanong, ano. Gusto ko lang ipagbigay sa alam sa inyo dahil nagte-take notes ako kanina. Ang nasabi nyo, itong pagpatay nyo kay, kay Sally Mac, Macdum, no? Nangyari noong two thousand two at kayo nag-usap-usap do sa P A O C T F office. Okay. Gusto ko lang ipag-alam sa inyo na wala na pong P A O C T F noong two thousand two. Kasi ako'y senador na noong two thousand one at uh, nawala na yung P A O C T F pag alis ko sa P N P. So yun lang, Madam Chair, gusto ko lang lin- linawin yun.
Noted. We, we will also look into that. So Senator Alan Peter Cayetano, please.
Thank you, Madam Chair, at uh, magandang umaga po sa ating mga bisita. Madam Chair, I'd just like to manifest in connection with the motions of our esteemed uh, colleague, uh, Senator Trillanes, and of course, you have already dealt with it. As to the first motion to extend him protection, of course, we want him protected kasi wala namang ibang pagbibintangan kung hindi ang Pangulo kung may mangyari sa kanya, kahit na ang mag-attempt sa buhay niya ay kalaban ng Pangulo, to make it appear that ang Pangulo or mga tao niya ang kumukuha sa kanya, because this is the nature of any drug war. Secondly, Madam Chair, as to the motion that um, he be given uh, immunity, we have to first test his credibility because the immunity is based on the fact that he will be a state witness and that he is telling the truth. Even Jun Lozada was proven to have told many truths, was not given Senate immunity, and in fact was just committed, which I feel was a injustice. But to show you that we do not give that lightly. Lastly, Madam Chair, and I will deal with this when it is my turn, I'm last on the list for today. Usually when the chair gives a uh, facts and figures, it should be factual, uh, hindi conclusions, because at the start of this hearing, the chair mentioned there are three thousand five hundred twenty-six total number of killed persons on the drug war. And this is also in the article of Rappler. But this is wrong, because there's only one thousand five hundred And yung ibang dinagdag dito, yung murder at homicide, na pareho ang numero nung time ni President Aquino, na ngayon ay china-charge kay Duterte. And lastly, Madam Chair, just to set the tone of this hearing when we test the credibility, until four P M yesterday, humihingi ako ng listahan ng imbitado sa hearing na to. Hindi ako binibigyan ng committee po ninyo, ng COMSEC. Kahit yung initial list kung sino imbitado, usually kasama sa imbitasyon yan para makapag-prepare kami. Kung meron witness na ayaw ipangalan dahil sa nature ng kanyang testimony, sinasabi na may witness pero wala pang detalye, et cetera. four o'clock, four oh five, binigyan kami ng partial list. So I just take exception to the way that this is being conducted because dapat handa at prepared kaming lahat and factual yung mga lumalabas. Having said that, Madam Chair, I will take this up during my turn to ask the questions to show that the numbers are, uh, um, obviously, uh, misleading. And let me say why I want to manifest this. We are being monitored not only by the local media, but the international media. And they are quoting from this hearing and from the C H R, from this chair, pero yung mga numero ay mali at misleading, Madam Chair. Thank you.
The manifestation is noted. We will have the opportunity to also respond to that, but, but, but right now what is important for us is to further listen to, to the witness through the uh, questioning by the members of the Senate. So please proceed, Senator Trillanes.
Ah, maraming salamat, ah, Madam Chair. Anyway, I'd just like to mention that it was a good call, uh, Madam Chair, for not mentioning uh, the name of the witness. Otherwise, eh, baka na udlot pa yung testimonya. Uh, at any rate, I would first uh, move that we subpoena uh, Vice Mayor Paolo Duterte and all the members of the Davao Death Squad as mentioned by uh, our witness, uh, especially those uh, belonging to the Philippine National Police and uh, the N B I. I so move, Madam Chair.
There is a motion, and I don't,
Madam Chair, objection. Madam Chair, the usual Senate procedure is to send an invite, an invitation. If they snub the invitation, then we issue a subpoena. That, that is the long-honored tradition. In fact, uh, there was a Supreme Court case when I was chairman of the Blue Ribbon Committee because the Supreme Court expects us to follow that completely. So let us not treat the Honorable Vice Mayor of Davao like a criminal or someone who will escape the country once he is called. Let's give him the due respect of sending him an invitation and giving him the option to just attend, Madam Chair.
we'll go through the right process. So the, the, the motion is, is uh, noted.
Uh,
The chair will, uh, will act accordingly. Go ahead, please.
maraming salamat, Madam Chair.
Um, itatanong ko kay uh, Edgar, um, nasabi mo na ikaw ay uh, ghost employee ng Davao City. Um, paano nyo po ma-prove na kayo nga po ay empleyado ng uh, Davao City pero hindi naman kayo nagtatrabaho doon kundi sumisweldo lang?
Ang ang trabaho namin, uh, iniin kami sa City Hall, sir. Iniin kami sa City Hall ng meron akong appointment sa City Hall, uh, contractual ako sa City Hall nga C S U sa City Hall.
So may mga dokumento kayo to prove.
Meron din akong dokumento, meron akong I D. Na,
So pwede nyo mai-submite dito sa sa komite. Uh,
Dala nyo na ho ba ngayon? Kasi kung dala nyo na ho ba ngayon, na, na, dala nyo na po ngayon, pwede nyo na pong ipakita sa amin.
meron akong appointment, meron ako dito mga pangalan ng pulis.
okay.
Meron akong recommendation ni General
So sige Edgar, i-ano na lang natin yan. I, uh, mamaya na lang natin na himayin. Pero ibigay mo dito sa komite yung mga dokumento na yan para patunay na talagang empleyado ka nga ng uh, City Hall na sabi mo ghost employee ka. And uh, in that light, uh, Madam Chair, I uh, move that we subpoena C O A audit reports and uh, special audit reports of uh, Davao City from uh, two thousand seven to twenty fifteen. I so move, Madam Chair.
There is a motion. May, yes, uh, there is a clarification from Senator Lacson.
Uh, in relation to the payroll of, uh, of, of Davao City and the claims of uh, being a ghost employee. So we can uh, check the, uh, the documents.
Is that the correct period? Is that the correct duration, two thousand seven? Kailan ho kayo um- nag-umpisa na maging ah, employee, bagamat ghost employee ng Davao? Kailan po yon?
nineteen eighty-eight.
nineteen eighty-eight.
nineteen eighty-eight.
Madam Chair, ang ghost employee, may sumesweldo, may nakalista, walang tao or uh, walang ginagawa or hindi naka-payroll.
Okay. Uh, well, uh,
Hindi ka ghost employee, employee ka.
Ah, contractual, sir. Contractual.
Oh, yun, hindi ghost employee.
Oh, contractual lang.
Contractual.
Oh, contractual lang.
okay.
Mali yung term na ghost employee.
Uh, so, ang uh, term dyan is uh, yung kinsenas katapusan. So, whatever the term is, oh, hindi pa rin, uh, hindi pa rin uh, regular yon dahil uh, uh, dapat pumapasok ka.
fifteen thirty. Oo.
Anyway, uh, I made a motion and uh, it was duly approved. Uh,
Yes, we will just clarify from his testimony the duration, the exact period, for, for purposes of the issuance of the subpoena. Please proceed.
Ah, maraming salamat, ah, Madam Chair. Anyway, um, ang itatanong ko sa inyo, dahil ah, may na-mention kayo na aside kay ah, Mayor Duterte, na ngayon Presidente Duterte, ay may mga nag-uutos din ng pagpatay itong si ah, Paolo Duterte na ngayon Vice Mayor ng Davao City. Ano nyo, ano ba ang pagkakilala nyo kay ah, Paolo Duterte?
Ito si Paolo Duterte, maliit pa lang, ako na ang nag-i-escort kami ni S P O two Maranga, uh, S P O two Baloran, kami ang escort, bata pa yan, hanggang lumaki na yan si Paolo Duterte. Uh, sa pagkakaalam ko lang, pagka meron na siyang asawa, parang gumagamit yan ng drugs, ito si Paolo Duterte. Matagal na yun, bata pa, gumagamit yan.
So pagkakilala mo, dahil ah, maliit pa si Paolo Duterte, ando doon ka na sa pamilya, nag-escort ka?
Opo, oh. Umi, um, ah, pumapasok siya ng Ateneo, sumasama kami sa mga escort, doon lang kami sa labas, humihintay.
So pagka, sa pagkakilala mo, since nandoon ka sa lo- ah, loob ng pamilya, ay si Paolo Duterte ay isang adik. Yun ba ang sinasabi nyo?
Opo, ay gumagamit man siya, pero hindi yan nagtutulak, hindi nagtutulak.
Hindi nagtutulak pero siya ah, gumagamit ng ano ba?
O, gumagamit talaga yan ng shabu, gumagamit.
Shabu. Nagsashabu si Paolo Duterte na anak ng ating presidente na talagang masigasig sa war against drugs na unfortunately yung ibang mga adik ay pinapatay kaagad, ano? Pero si Paolo Duterte, vice mayor ngayon ng ah, ng ah, Davao City. So ano pa ang pagkakaalam mo, ah, Edgar?
Umuutos, hindi lang, hindi lang, kuan, umuutos ng pumapatay ng tao si Paolo Duterte ngayon. Dahil parang sadista na rin sila. Uh, marami nang inutos niya, ipapatay, pinapatay. Ganyan yung, yung parang sabog pumupunta sa amin. Doon kami pumupunta ng opisina, parang umuutos nga patayin niyo. Parang manok ang tao sa Davao City. Pinapatay lang, uh, walang dahilan.
So hindi ito, ah, ano ibig sabihin ng ah, sabog?
Parang lulong sa droga si Paolo. Minsan nagwawala yan. Minsan nagwawala. Basta sabog yan.
Okay. Ngayon, dahil kasi sinasabi na ang pinapatay yung mga kriminal at yung mga adik, ang sinasabi mo, yung mga pinapatay ni ah, pinapapatay ng ah, D D S, ah, ni um, President Duterte at ni ah, Vice Mayor Paolo Duterte ay mga ordinaryo mga tao.
Ordinaryo.
Mga hindi ito involved sa droga.
Hindi. Yung iba naman, yung mga malalaking nagdodroga sa Davao City, hindi man namamatay. Kasagaran yung napapatay doon, yung maliliit lang.
So wala kayong pinatay na drug lord na malaki sa Davao City.
Wala, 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 walang pinatay sa Davao, uh, malaki.
So anong palagay mo, bakit ganun yon? Bakit ah, ganun ang nangyari? Kasi sinasabi nila na itong modelo yung Davao City, pero may ah, may mga drug lord ba sa Davao City sa inyong pagkakaalam?
Meron, ako pagkakaalam ko, meron mga drug lord yan, yung mga Chinese, uh, kasama mga barkada ni Paolo Duterte. Kasi nagiinuman sila, uh, nag-uusap-usap, minsan nakikita namin sila. Pero hindi ko lang alam ang mga pangalan ng mga Chinese, pero palagi niyang kasama mga class nga kuan, bar.
Pero ito, ah, so walang ah, drug lord kayo na pinatay.
Wala, wala, walang drug.
Siguro yun din ang dahilan kung bakit walang drug lord na pinatay dito sa ano, sa uh, war on drugs nila. And ah, ano pa ang inyong ah, mada- madadagdag na hindi na-cover dun sa mga initial nyo na salaysay?
Ang isasabi ko lang, sir, sobra na sila sa umuutos nga pumapatay, hindi namin nalalaman kung sinong pangalan. Bigla lang tinatawag kami, pinapapatay sa amin. Parang nakukonsensya na din ako. Ang sobrang dami na ang namamatay sa Davao.
So ang ah, nag-uutos lang ah, para maliwanag is si President Duterte, Rodrigo Duterte at si anak, si Vice Mayor Paolo Duterte.
Ang anak, ang anak. Palagi yan umuutos. So, yung tinatago namin yung sakyanan sa bodega ng Gaisano uh, subdivision, nandoon naka-standby yung van namin, yung itim, nandoon naka-standby yung para pangdukot namin. Nandoon sa bodega ng Gaisano ng Davao City.
Th- That's all, ah, Madam Chair.